Hello! Maayong hapon, maayong adlaw, o maayong, di ba? Andito ako ngayon sa Cagdianao, Dinagat Islands, at dito kami nag-stay ngayon sa may dagat. Speaking of dagat, nasa Dinagat kasi kami. And papakita ko sa inyo yung view kung saan kami nag-stay at maliligo din kami. As you can see, very, very Siargao feels na. Nasa Surigao pa lang kami pero Siargao na yung feeling. So, Monday pa kami pupunta ng Siargao. So ngayon papakita ko sa inyo kung saan kami nag-stay. Para maganda nito paggabi. Tinan mo. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ito na nga kaganapan bago kami napunta ng Dinagat Island. So, kami ay bumabiyahe na hangover dahil may party kina Bakang before kami bumiyahe. So, nakauwi kami mga alas 2 hanggang alas 3, tapos si Bakang alas 4. Babiyahe naman kami ng alas 5. So, kaya ganun itsura namin, mga laspag talaga kami. At napadaan kami dito sa may Charan, The Gardens Cafe and Bistro sa may Gingoog City, owned by Ning Miss Cecilia Aniscal and board member Roy Aniscal. Ayan po si Madam at ang kanyang napakabait na may bahay. May bahay? Eh, siya, may bahay ba tawag doon? <laughs> Si board member Aniscal, Roy Aniscal. At ito ang kanilang na may bangka na dumaan. Ito ang napakaganda nilang accommodation na kung saan pwede nga kayo gumimik dito at kumain ng napakasarap sa kanilang menu. Makikita nyo lang dyan pupunta kayo dito sa may The Gardens Cafe. Sa may San Luis lang po yan, if I'm not mistaken, sa gilid lang po yan ng kalsada. At tapos na kami kumain. Salamat po sa napakasarap na pagkain. Dito na kami sa may Surigao del Norte Port, papunta ng Cagdianao. At ito na nga ang napakagandang sakyan namin, ang bangka. Sinipon ako dahil sa lamig ng aircon kagabi. <clears throat> Sa ito na nga, kakarating lang namin sa may port ng San Jose. Hindi ko alam kung San Jose ba itong napuntahan namin. Basta dito kami sa may part na iyan. O, di ba? Nakababa na mga baklos. After that, feeling sikat tayo. Siyempre, minsan lang sila makakita na napakagandang dilag. O, di ba? Nauna lang nakita si Mami Jupeta. Ngayon naman, ay, sunod naman ay ang Bex Battalion. Tapos ako naman. <laughs> O, di ba? Ang tsatsaka na nakikita ninyo. <laughs> Palala ng palala ang nakikita nilang bisita. Animal lover talaga ang mga taga Cagdianao kasi kami yung mga kinuha <laughs> nila. Tingnan mo naman ang mga kasama namin, o, di ba? Dumating na nga yung ranger ni Sir Consi Landon at syempre ito naman ang sasakyan namin, ang L3, dahil napakarami namin. Akala nila dalawa, tatlo, apat lang kami pero siyam po kami dahil magbabakasyon kami sa Siargao. Sumama ang aking mga social climber squad kaya walang available na sasakyan kundi dito kami sa may L3 nakasakay, o di ba? Akala mo talaga mga ano, mga preso or mga nadakip na mga, alam mo yung mga human trafficker na mga <laughs> Mga illegal recruiter, oh, 'di ba? Yung mga nangunguha ng mga batang ginagawang katulong sa Manila, tapos hindi ay akala mo mag-abroad, tapos gagawin lang pala nilang ano sa Manila, katulong yung hindi nagbabayad ng mga ano, ng mga danyos, <laughs> mga itsura namin. At dumating na kami sa bahay nila ni Mayor, oh, 'di ba? Grabe ang lalaki na ng kanilang mga Japan tilapia nila, oh. Japanese tilapia. <laughs> Charot lang. Koi fish po yan. At syempre, dahil ang lugar nila ay napakasagana sa seafoods, lalong-lalo na itong tag nito, lobster na ito, grabe. Meron pala silang lugar dito na kung saan talagang supplier talaga sila ng lobster. Thank you so much, Ma'am Juliet, ang may bahay ni, ang first lady ni Mayor. Ay nako, napakasarap. Pero syempre, kailangan natin mag dahan-dahan dahil ang ating maintenance sa high blood. O, di ba? Sila banat lang sa pagkain, ako tumikim lang ako ng kapiraso lang kasi syempre, di ba? Sila sanay sila sa ulang at mga hipon doon sa probinsya, sabi kasi nila. Wala pa kasi ako nakitang lobster doon sa lugar namin kasi mahal nga talaga niyan. Nasa mga 3,000 ang pinaka ano nila, yung kilo na mga ganyan. Tapos meron ding 800 yung mga wild na, pero per kilo yung 800, napaka ano lang yan, parang sumbag maliliit lang yun. Tapos yung mga saktong-sakto talaga yung laki na pang-export talaga, ang mahal, 3,600 ganun yung per kilo. So ito na nga, papunta na kami doon sa pupuntahan namin na estihan na accommodation at nag-tour muna kami. Nag-tour talaga. Kala mo talaga may caravan talaga nangyari. Sa pick up kami sumakay para naman kahit papaano bonggang-bongga at busy-busy talaga ang kanilang mga sakyan dahil marami silang mga bisita, hatid sundo at meron silang irong-irong na tinatawag. Kayo na bahala sa mga irong-irong, mga karadyaw. Ah, diba? Ayan na nga, kala mo talaga may caravan na nangyari kahapon papunta sa estehan namin. Naku, pag nakita niyo yung estehan namin, guys, napakaganda talaga. Oh, diba? Oh, hello sa inyo, mga karadyaw. Karadyaw ba ang tawag sa kanila? Hello mga amigo, amiga. Waya kamo kakita kasako. Oh, mga dami mga gwapo dito. Eh. Hello, ito naman natin ang kanilang mga tiyanggi-tiyanggian na kung saan marami na mabili dito. At may perya din sila kasi nga fiesta or 66 araw ng Cagdianao. Nalimutan ko anong pangalan. Irong-Irong Festival yata sila. So dito na kami dumating sa lugar na ito na tingnan nyo naman, oh, ang sarap mag-intro ng vlog, oh, di ba? Ang bonggang-bongga. Wala pa kami sa Siargao pero Siargao na Siargao na yung feels namin. Surigao pa lang ito ha, sa may Cagdianao. Oh, ang ganda no, very simple. I think this is owned by Kapitan Lerog yata. Hindi ko alam, nakalimutan ko. Tapos ito na yung accommodation kanina. So kung kanina para kami mga, alam mo yung mga illegal recruiter. Dito naman kami, pagdating dito, para naman kaming mga ano dito, yung rehabilitation center na mga medyo nasiraan ng ulo sa pag-ibig. Ayan ang aming accommodation. Napakaganda, guys. I really love our accommodation kasi 10 po yan pero good for 20 yan kasi yung kama nila ang lalaki. Bawat isa kami, tas may dalawang unan, may dalawang kumot, pero Good for 20 talaga. Ang ganda dito na accommodation, guys. At napakalinis, puting-puti talaga. Samantalang ako, ilalagay nila ako dito kasi solo daw ako VIP. Ayoko kasi mas maiinggit ako pag sila ang hindi ako kasama. So gusto ko kasama si Konsihal. Ah, ang sarap niya do. I love that dad buds na chubby chubby. So ito na nga ang aming accommodation ngayon, guys. Tingnan nyo naman, oh, napakalinis, puting-puti. Tapos double size bed ang kanilang mga kama, individual. Pero kahit maglampungan kami isa-isa dyan, kayang-kaya, good for 20. Ang ganda, meron sanang ganito sa farm, no? I really love the ambience. And then, syempre, mas masarap yung barkada kayo, magsama-sama, marami kayo. So, yun, ang sarap talaga. Tapos, dito naman sa beach naman nila ay brown. Kung meron mga white and gray sand, dito naman ay may pagka-brown yung kanilang sand or basta para may pagka-peach na dark white, ang tag nito, gatas white, ano, color de gatas. 'Di ba? Tas ang ganda-ganda na kanilang ano, oh, yung parang yung apakan, hindi siya masyadong tag nito, matusok-tusok, ganyan. Pero speaking of tusok-tusok, kalandian ko dyan, pag picture-picture ko at saka video-video, back, biglang natusok ang ng bildo ang aking tiil, guys. Tingnan mo naman, nakadugo-dugo ng baklas. Dahil dyan, dahil dagat, madali lang din naman natanggal. So naligo na nga kami, naligo na rin sila. Ang sarap ng ganyan-ganyan, no, may jowa ka, maglakad-lakad ng ganyan. Tapos, alam mo yun, tapos biglang makakita ka ng sirena. Tapos, ay, syokoy pala. <laughs> Akala ko sirena. Ay, ayan na po napantulog si Jim. Ay, ito na nga ang butanding. <laughs> Lay, ayaw, lay. Buutan man alalay. O nangatal siya, guys, kasi pag picture-picture nila, marami pala mga atito doon or mga maliliit na langgam or amigas. <laughs> Ang sarap maligo sa ayan. Ang ganda-ganda dito, guys, no. Ang sarap-sarap. Thank you so much sa lahat ng mga taga-Cagdianao for having us here. So, later magkita-kita po tayo. Magkita-kita ta dahil papasayahin naman namin kayo sa inyong party. So, thank you so much.